Samo naman yan. <laughs> Ubos agad ay. Huwag ka na magpalalim. Dito lang. Dito ka lang, may shark na yan dyan sa dulo.
I get it.
Yan, yan. Yan, Nick, pakagatin mo na. Wala na, Nick. Nagsunod na. Dali! Huli siya. Huli ka, huli ka, huli ka, may fish.
Hindi na ka naman
Hindi na daw. Baka mag-uwi na si ano siguro. Baka mag-uwi na. Si ate mo eh. Yung Biyernes pa naman siya dito. <laughs> Doon. Fish. Matinik ka niyan. Huwag mo hawakan. Huwag ka dyan magdaan. Kay ano ka. Dito lang. Huwag ka dyan mag-ano. Dito lang.
Ban, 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 ban. Where's the fish go?
Apat na. Apat na, Ting. Sa'yo, 1 kilo na. Jump! Jump! Ayan na, Nick. Oh, naglapit na sila, Nick. Ah, you know, you know? Hindi, oh, you know, yung may kulay-kulay, oh. Yan, alis ka dyan, kay kainin ka niyan ng isda. Ayan, oh, kadaming isda na maliliit. Kainin ka niyan nila. <laughs> Oh, swim na.
Maliit lang. Pwede sila magtali, ah.
Ito yung fishy, fish, ano rin, oh. Huwag ka dyan sa malapit na. Dito ka lang. Uy, dito. Ay. Wala na, ubos agad ang pain.